Mga are halong ha, asod yung grass fire incident sa Gluntad sa Talisay City, Negros Occidental, halin sang Marso, subong at 2024, pagresponde sa sunog sa BFP, apektado bangod sa pagrasyon sa tubig sa mga komunidad. Nakatutok sa Ilin Pedreso, live, dikan sa Barangay Sung 14A, Talisay City, Ilin, anong update? ang mga ng kuryente, kag-appliances ang dapat gabantayan subong ang mainit na shampoo, kundi pati man ang mga basura na ginatutdan sa palibot hindi magnubo sa 20 ka grass fire incidents ang na-record sa Talisay City, Negros, Occidental. Halin sa Marso, tubtub sa bunga bulan. Kalabanan diri ang nagluntad sa mga kampo sa nabukig ng bahin sa syudad. Ang mostly nga ano, nga hinungdan sa grass fire. Ang unattended nga uh, rubbish burning sa sobra ka kumpiyansa sa mga tao man nga pagtutod medyo bayaan. Hool naman nga makabig sa mga bumbero ang pagresponde sa mga nagakasunog na kampo. Karon nga nagapatigayon pa ang mga inisang pagrasyon sa mga komunidad nga ginakulang sang tubig. Gani iwat nga nagapanawagan ang BFP sa mga pumuluyo nga unta na ang pagpanutod kag manginresponsable sa paggamit sang tubig. Ilabi na nga nagapadayon ang El Nino phenomenon samtang sa Bacolod City, bangod sa asod-asod ng -asod, insidente sa grass fire, ginalimitahan ang pagrasyon sa tubig sa mga kabaranggayan na hindi malabot sa supply. Kahapon, 13 tanan ka grass fire incidents ang ginrespondihan sa syudad. Lakit na diri ang sa Barangay Banago, malapit sa Missionaries of Charity House of Joy. Hindi kita maka-discharge sa tubig between 9 a.m. up to 4 p.m. sa policy bangod nga amon ang pagtaas temperature. Hindi naton pwede tagahan sa tiyansa nga ang aton sa departure kung wala unod. so magluwas sa mangin responsable. Kinahanglan suno sa BFP nga magpondo sang tubig agod magamit sa tion sang emerhensya. Balik sa imo Adrian. Salamat, Aileen Pedreso.